Sir, lisensya ko po.
Expired na itong ano mo, wala kang bago.
Card po? Alin po?
Rehistro mo.
Oh, ito, kapatid, oh. Expiration mo is April. Nakalagay naman dito sa OR, kapatid.
Okay na. Kuya, may number pa kuya? May number pa? Wala na.
Meron. ORCR.
Kuha muna ba akong ano?
Nang.
Ng insurance?
Dito na lang, para hindi ka naalalayo.
Magkano ba?
Magkano ba binabayaran mo?
290.
Ah?
290.
Ay, gabaw na ako doon.
Magkano pa dyan?
Ano lang kita ng 350?
Ah, sige. <laughs> Nakalimutan ko dumaan na M. Lhuillier. Meron nga pala sa M. Lhuillier. 290 lang dun eh. <laughs> Ano kailangan? OR lang to.
ORCR. CR, saan CR?
Bakit pati CR? I-update din ba yun?
Hindi, babalik naman sa'yo. Kailangan dito.
Anong date yan? Ito nga, anong date yan? O, April ba yan?
2023.
Ito oh. Ito expiration oh. Hindi na dito, dito na.
Parehas lang yan.
Okay guys, kung narinig niyo yung sinabi niya, parehas lang daw yan. Ibig sabihin, hindi niya rin alam kung paano basahin yung ating OR o official receipt. So ibig sabihin, nasanay din siya na sa taas niya binabasa yung expiration, hindi doon sa baba, sa may bandang dito, yan, which is dyan. So nasanay siya na dito binabasa tulad before at sinabi niya na parehas lang daw yan, which is mali rin siya. So siguro sa ganito talaga na senaryo, marami na talagang nahuli na mga rider na hindi nagbabasa ng OR o official receipt. Hindi parehas yan. Hinuli ako dyan. Hindi parehas yan.
Dapat nag-rehistro ka na April.
Oo.
Oo.
Ah, ano sa'yo kunin yung number ko?
Kaya, wait lang. Tayo sa piso.
Mga nangungumisyon kasi iba dyan mga tol. <laughs> Ang cute na mga yan eh. Kaya pagka pinakita mong wala kang kamuwang-muwang, yari ka sa kanila. <laughs> Okay mga tol, so number 64 tayo. So yung nakasalang dun, number 48 pa lang. Matagal-tagal pa to mga tol. Pagkasa dito sa emission, punta na tayo ng LTO Pag-asa. Bye tayo dito.
50 pa, sir.
350 daw ma'am.
May sabi.
Ayun ba yung naka-gray?
Ayan, nandyan, no, tingnan mo. Private MC.
Dito sa part na to mga tol, akala ko insurance yung binayaran ko. Nakalimutan ko na kasi yung procedure ng pagre-rehistro, kaya bilag natin to para kapag nagparehistro ulit, alam ko na at hindi ko na rin makakalimutan kung paano yung proseso. Importante kasi mga tol, alam niyo yung proseso, kung paano yung proseso ng pagre-rehistro, paano yung step by step bago kayo makapunta sa mismong LTO office.
400.
Dali ako ah.
Wala doon sa mga pisa.
Ito mamo, yung nag-aano nyo, tao nyo ata ito eh.
Pagalitan mo siya, sabihin mo, tignan mo kamo yung ha, tatawagin ka na lang.
<laughs> Sige. Dali ako dun ah. 350. Hoy, sabi mo 350. 400 eh. Dali mo ako pare ah. Awa sa'yo. Gcash ko na lang sa'yo no.
Sige. Sige, idol.
Bigay ta 350.
400 yung sabi mo.
Wait a minute.
Itong tao na to mga tol, nag-o-offer ng insurance to. So dahil nakalimutan natin dumaan na M. Lhuillier at mas mura doon, 290 pesos lang. No choice na ako kundi mag-agree doon sa in-offer niya na insurance para mapabilis din yung proseso natin.
Flashback.
Kailangan ka ng 350.
End of flashback.
400 doon sa smoke test, 350 doon sa insurance.
Bigyan ko 400 na kami yung ano mo, para may pamerenda ko 50. Gcash mo.
Para may?
Pamerenda ko 50.
Sabi niya 350 lang.
Oo nga. Tapos pa yung pamerenda ako.
Ano number mo?
0909.
Yan. Yan.
Oh, 400.
Okay na. O ano, hintayin kita dito. Okay. Dali ako na ito mga to ah. Bali guys, 400 pala dun sa smoke test. Nakalagay naman kasi dun, may pricing dun sa cashier. Tapos 400 sa insurance. Dali ako ah. <laughs> Pero okay lang para tuloy-tuloy na. Paano mo malalaman kung paso ka hindi? Saan mo titignan? Ito may nakita pa tayo isang rider din na curious din paano yung rehistro. At tinanong ko rin siya kung paano siya magbasa ng OR at saan niya titignan kung expired na ba siya o hindi. So ito yung mga sumunod na nangyari mga tol. Ito, dyan ba?
Sa date siguro yan. Kasi alam ko may date din to eh. Kung hanggang kailan yung ano nito.
Pero ito, hindi ito. Ito, April pa ako paso.
Dito na.
Dito ako nagbase, hindi dito. So ngayon, magbe-base ka ngayon sa ending plate number mo. 4 yung huling plaka ko, number 4. So January, February, March, April, yun yung buwan ng rehistro ko.
2019.
Ano tayo ngayon? August. April lang din ito may expired, 9 months ko lang magagamit. Ganun na siya ngayon. Ganun na ka-unfair. Kaya kailangan, pag nagpa-rehistro ka on that month, mahigpit na ngayon, pare.
Parang iba na pala yung patakaran ngayon.
Ayun nga, eh, pinaliwanag sa akin, ganun. Hindi naman ako tinikitan. Ano yan eh. Pag nahuli ka LTO, 12,000 yun. Sakit, masakit, sakit. Ito na yung insurance natin mga tol. Di pa sana pangalan tong motor ko pero to-transfer ko to siguro next year. Yan, 350 yung insurance. Pero 400 yung hiningi nung tao. Wala, pinagbigyan ko na. Dali tayo for today's video. So nagbayad na rin tayo dun sa smoke test. 400 yun. So nakaka 800 na tayo. Eh, kung makikita niyo dun sa OR ko pala, pasok ako ng April. So, 8, January, February, March, April, May, June, July, August. 4 months na akong paso. Tingnan natin kung magkano magiging penalty natin pag ganyang katagal na hindi na rehistro. Which is months pa lang naman, wala pang years. Okay, tayo na. Sinalang.
Okay guys, so ito na yung ating smoke test. Okay na. Punta na tayo ng LTO. May insurance na rin tayo. Okay mga tol, dito na tayo sa LTO Pag-asa, Olongapo. So hanapin natin yung nag-stencil. Sir, paparehistro ako. Kailan pa pa-stencil muna?
May insurance.
Meron na po.
Stencil ka muna.
Saan ba?
Tanong mo, doon, no? Tanong mo doon, ay may guard din doon. Tanong mo kung nasaan yung nag-stencil.
Salamat. Sir? Sir, yung nag-stencil, sir?
1. 7. May form ka na, sir?
Wala pa, di pa nabigyan eh.
Ah, sige. Hingi ka muna dito, sir, ng form.
Sir, makingi ng form, sir, para registration. Kahapon lang ako na, kahapon ko lang nalaman, pasok na ako.
Stay mo lang ako sa table, no?
Okay guys, so tapos tayo dun sa ano, checking ng papeles ng motor. Chinek din nila kung gumagana lahat ng ilaw natin. So, ito yung pila mga tol. Sunod ka sa akin, sir. Sige, kahit po ka muna dun, sir. Haba ng pila. Dito yung registration area. Madali lang naman magrehistro eh. Kaya hinigpitan siguro nila yung pagre-rehistro. I mean, ibig sabihin, magbe-base ka na sa plate number mo. Sa last number ng plate number mo. So, kung 4 yun, April yun. So, strictly April ka lang talaga magre-register pag napasok din ng month na yun.
Yung insurance mo, kuya.
Hindi na po.
Yung original nito, kuya, ito. Oh, hindi na, okay na ito na. Nakuha ko na. 12/11.
97, ma'am.
Kuya, 382.
382? Eto, ma'am.
Okay na po.
Thank you. Ma'am, kukunin talaga yan yung ano ko, yung CR ko.
LTO copy na po itong lahat na to. Wala pong original dito.
Ay, okay ma'am. Sorry, sorry. Thank you. Okay, so pag-rehistro na tayo guys. Ito na yung ating expiration date, April 2025. So ilang buwan ko na lang siya magagamit. 9 months lang natin siya magagamit mga tol. <laughs> Nga nga. Breakdown ko na rin naging gastos natin. 400, 400, tsaka 382. So ayan yung naging total ng ating rehistro. Binalik nga pala kanina yung ano ko, itong CR original. So all goods na tayo mga tol. Ganun lang kadali magrehistro ng motor. Sir, saan kaya ako pupunta para malaman ko yung tungkol dun sa lisensya para makuha yung card? Saan ako?
Yan, Windows 7, sir. Dali mo lang yung resibo mo.
Windows 7. Resibo lang o yung lisensya mismo?
Yun yung resibo, tsaka yung lisensya mo. Temporary.
Windows 7. Ma'am, mag-a-ask lang po. Magpa-follow up po lang ako sa lisensya ko, ma'am, na card.
Nasaan po yung ganito niyo, sir?
Ay, ano ma'am?
Pinalaminate yung ganyan ko eh. Ito ma'am.
Saka yung resibo, sir.
Ay, yung resibo. Hindi ko na sigurado sa kung nailagay.
Punta kayo window 2. Window 2.
Tapos ma'am,
Manghingi kayo resibo doon.
window 2. Ma'am, excuse me ma'am. Ma'am, mag-ayos lang ma'am. Yung resibo ko kasi na ito na wala ko na ata. Hindi ko na makita. Ang tagal na po kasi.
Ano tawagin mo? Kukunin mo na yung card?
Yes ma'am, <laughs> sana. Bali guys, sinabay ko na yung lisensya ko. Card pa kasi. Ma'am, ito yung na ba yung resibo ma'am?
Tatawagin ka na lang.
Thank you po, sige po. Sinabay ko na yung ano ko, lisensya ko kasi papel pa rin siya mga tol. Kunin ko na yung card. Alright mga tol, so nakuha ko na rin yung lisensya ko na card. Card na siya. Tapos may resibo. 10 years kasi ito mga tol. Tapos sinabay ko na. So ganun lang din, to follow up nyo lang din yung lisensya nyo kung papel pa rin siya. Makukuha nyo na yung card. Ayos, 10 years.